An honor to stand before you today.
Mahigpit na sinusuportahan ni Congressman Jil Bongalon ng Ako Bicol Party-list ang hakbang ng Tabaco National High School sa Tabaco City na mapaigting ang road safety awareness sa mga 800 grade 12 students ng nasabing paaralan. Ito ang kanyang pahayag sa kanyang pagiging guest speaker sa Good Governance Youth Forum on Road Safety na kung saan marami na umanong batas na ipinapasa ang Kongreso para mapangalagaan ang kapakanan ng lahat sa mga kalsada. Mahalaga ayon kay Bongalon na mabigyan ng mga edukasyon, lalo na ang mga estudyante, dahil isa ang mga ito sa mga tinatawag na vulnerable o delikado sa mga aksidente na nangyayari sa kalsada. Ito rin ay ipinagpapasalamat ni Hansel Burse, ang proponent na guro ng nasabing aktibidad, dahil suportado ng kanilang kadistrito na si Congressman Jil ang mga hakbang upang mai-promote ang road safety.
May matutunan sila from this activity. Second, i-practice nila yung matututunan nila dito. Hindi lang more on theory, but the most important, yung practice. Mapapractice nila ito hindi lang sa school but also sa kanilang mga bahay at sa community. This is second year of Youth Forum, but last year we focused on gender equality and social inclusion. For this time around naman, we focus on road safety because first nga, Road Safety Month. Second, we won last year sa UP Diliman as first place sa Road Safety Innovation Contest, and we want that achievement to continue through this activity po.
Well, this is a welcome development, ano, especially in giving forums about the road safety. Nowadays, one of the primary concerns na satuya pong kinakahampang is the road accidents, no? And based on the latest data, talagang igwa po nin paglangkaw, no, with regard to the percentage of accidents compared to the previous years. Although we expect na talagang hababa during the pandemic time, no, because nalimit sa pagluwas kan tawo, but during this post-COVID recovery period, talagang siging langkaw ang satuya pong persentahe manungod sa aksidente sa mga tinampo. And that is why I commend the Tabaco National High School for having this kind of a forum so that we can educate our students, senior high students, with regard to the road safety na dapat as early as now, dapat knowledgeable, as in maaraman na po ninda.
Nakakapagtala ang gobyerno ng 12,000 pagkamatay ng mga Pilipino sa mga aksidente sa kalsada kada taon. At sa nakaraang taon, 8,000 na sa Bicol ang naitalang mga aksidente. Kung kaya't ayon sa kongresista, nararapat na bigyan ng pansin ang pagbibigay ng edukasyon ng mga ganito sa mga estudyante. Samantala, naging guest speaker din si Ako Bicol Party List former Congressman Attorney Alfredo Pido Garbin Jr. sa ginawang Katropa Kasangga ng Land Transportation Office o LTO Region 5 bilang parte ng pagdiriwang ng Road Safety Awareness Month.